Ano pa kaya ang mas nakakakilig kaysa sa pag-unveil ng bagong K-pop sensation? Sa mga unang araw ng 2024, nakita ng Korean entertainment industry ang debut ng bagong girl group ng YG Entertainment, ang Babymonster. Ang grupo, na binubuo ng 7 miyembro, ay nagpasigla sa mga tagahanga sa pag-anunsyo ng kanilang debut mini album na nakatakdang ipalabas sa Abril muna. Ang album, na nagtatampok ng 7 track, ay may kasamang isang kantang iniregalo ng walang iba kundi ang American singer-songwriter na si Charlie Puth. Napakataas ng pag-asam para sa debut ng Babymonster, kaya nagdulot ito ng malaking pagtaas sa presyo ng stock ng YG Entertainment. Ang gawaing ito ay sinundan ng anunsyo ng unang fan meet tour ng Babymonster sa 5 lungsod sa Asia. Samantala, sa larangan ng drama, kinumpirma ni Ryu Jun-yeol at Han So-hee na sila ay nagde-date mula noong early 24. Ang balita, gayunpaman, ay hindi natanggap ng lahat, dahilan upang isara ni Han So-hee ang kanyang blog dahil sa backlash. Sa iba pang balita, ang miyembro ng BTS na si Jungkook ay nagbigay ng update sa kanyang buhay sa ARMY, habang si Taeyong mula sa NC ay nag-anunsyo na sisimulan niya ang kanyang mandatory military duty sa ika-15 Abril. Sa isang mas magaan na tala, ang kanta ng NewJeans na Hype Boy ay nakamit ang isang makabuluhang milestone na umabot sa 500 milyong stream sa Spotify. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, natagpuan ng K-pop group na Omega X ang kanilang sarili sa isang kontrobersya, kung saan inaakusahan ng kanilang dating ahensya ang isang miyembro ng panliligalig. Ang paratang ay mariing itinanggi ng ahensya ng Omega X. Sa larangan ng mga solo artist, nagbalik si Kim Namjoon ng Apink pagkatapos ng 4 na taong pahinga sa kanyang pangalawang solong single na Bad. Sinabayan pa ito ng balita ng Yoa ng OMG Girl at Kim Namjoon ng Apink na nag-solo debut din. Upang i-round up ang mga highlight, ang single ng enhypen na Future Perfect, Pass the Mic, ay umabot sa mahigit 100 milyong stream sa Spotify, na minarkahan ang kanilang ikapitong kanta para makamit ang milestone na ito. At last but not least, matagumpay na nakabalik si Kim Chung-ha sa kanyang pinakabagong hit na Eenie Meenie, tampok ang Hongjoong ng ATEEZ. Sa mas maliwanag na bahagi ng mundo ng K-pop, nakatakdang ilabas ng girl group na Purple Kiss ang kanilang ika-6 na EP na BXX na nagpapakita ng hip seed at naglalayong mapawi ang cabin fever ng mga tagahanga. Bilang karagdagan, ang miyembro na si Swan ay naghahanda para sa isang solo debut sa Hulyo. Samantala, ipinagdiwang ng mga tagahanga ang ika-27 kaarawan ni Cha Eun Woo ng Astro sa kanyang matagumpay na solo fan concert sa Manila, Philippines. Ang concert ay bahagi ng kanyang Just One Isa Zero Minute Mystery Elevator Tour. Bilang konklusyon, ang mga unang buwan ng 2024 ay napuno ng mga kapanapanabik na debut, kapanapanabik na pagbabalik at
Hey there! Remember to subscribe to XOXO Gossip Lips for more future videos, packed with entertainments, knowledge, and funs. Give this video a thumb up and please share it with your friends and families too. Our catchy background tunes was originally composed by Pierre de Matique. Please consider to subscribe to his channel as well. Thank you for watching. Cheers!